Mga kababayan, welcome po sa Canada. Welcome po. Andito po tayo ngayon sa Costco para, alam nyo na, kumain ng libre. At ngayon, tapos na tayong kumain ng libre. Ngayon, it's time to go home na. Kaya samahan nyo ako. Let's go! Yan po mga kababayan, tignan nyo po dito. Sobrang safe po ang Canada. Tapos, dito po sa Costco, ang daming nabili. Ang daming bumibili. Dagsahan ng mga tao dito. Kasi dito sobrang mura. Dito pa lang, madaming rebates. Tapos lahat ng benefits sa Costco, andito po. Kaya daway na po tayo sa, sa ating sasakyan. Tignan nyo pa lang dito sa kapaligiran mga kababayan. Daming sasakyan na nakaparking ngayon ito. Tignan nyo. Yan po mga bumibili lang yung mga yan. Tignan nyo sa loob ng mismo ng Costco. Solid ang tao.
Ha?
Ayan guys, dito na tayo ngayon.
Gusto mo na mag-eat, anak?
Samahan nyo ako.
Pinaluto na si Mimi.
Pero ang problema guys, yung sasakyan ko nawawala.
Ha?
Di ko alam kung saan ako nagparking. Kaya let's go!
You want to eat?
Yan, dito tayo tatawid. Dito na tayo sa ano.
Stosh.
Medyo malamig na guys. Parang malamig pa rin mga six. Pero kaya na natin yung lamig kasi marami tayong balang jacket. Kaya yan na po yung ating sasakyan guys. Pagpasensyahan nyo lang, madumi ang ating sasakyan.
Ka na. Doon na tayo sa loob.
Yan po mga kababayan.
Yeah? Go there na.
Dito na po tayo sa ating sasakyan.
Let's get inside na.
So, dito na tayo sa mismong sasakyan pero sobrang dumi mga kababayan ngayon guys. Hanggang sa pagpasok ko eh.